Sa Wait a Minute, may jumbled words po na lalabas sa screen na nasa harap natin. Ayan ha.
Huh?
Pati mga viewers, makikita rin ang words na yan.
Tama! Unahan lang tayong sumagot. Kung sino ang tama, ligtas siya. Ibababa niya ang weight plates na hawak. Pero kapag mali, itataas natin ito nang naka-straight yung kamay.
Nakataas pa rin. Straight na straight. So, kailangan malakas talaga ang ating mga braso para mas masaya.
Kasi mabigat to.
Ayan.
Workout.
Oo, kasali kami dyan ni Tekla, di ba?
Oo.
Kasali talaga tayo, my friend.
This is it.
Ang clue sa words, name ng animals.
Animals.
Madali na lang to sa atin.
Yeah.
Ayan.
Girls, ladies, are you ready?
In English.
Yes!
Are we ready?
Yes!
Ready? Heto na ang ating first word.
Ay, dapat nakaganon lang.
Ay, oo. Ah,
Dolphin!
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 Ay!
Uy, taas ka lang, friend.
Hoy, nag-dolphin ako.
Next word, please.
Ah,
Rabbit!
Finally, Lian!
thank you!
Congratulations, me. Ay, ikaw na mag-go, be.
Bilisan yung next word. Ang...
Next word.
Mahina pa naman ako sa ganito.
Monkey!
Monkey!
Monkey! Ba't ba ang haba ng... So ako...
Ako pangatlo, di ba?
Next, huwag mo kasi tinatakpan.
Ah, sorry.
Monkey. Go!
Go, next! Ouch.
Next!
It's difficult.
Gorilla!
Gorilla!
Oh my gosh! Go, go, go. L, ta, ta.
Goliath?
Um, um,
Ano yan? Alligator!
Ano kay? Ang, ya ang yabang mo naman, Shubi.
alam mo, nasa dulo na lang.
Gano'n sabi gorilla na.
Ayan. Kayo ba, takot ba kayo sa alligator?
Sabay-sabay pa kami.
Grabe ka, gorilla. Bo, bo, bo.
Waya!
Wala silang pakialam.
Next word!
Ano?
Gorilla.
Gorilla, gorilla?
Ang haba. Next word.
Next word.
Chicken!
Chicken!
Nauna ako.
Pero paano kami? Pwede pa rin magsalita.
Parang napansin ko wala akong nasagot.
Next!
Nakaisa na lahat?
Go! Oo.
O, ikaw na, Tekla.
Okay, go!
Magiging saan si Tekla.
Mag-giveaway naman kayo.
Sige.
Sige, tahimik tayong lahat.
Crocodile!
Crocodile!
Sabi mag-giveaway.
Ah.
Ayoko nga, kalaban ko kayo eh.
Sabay lahat, sabay lahat.
<laughs>
Ang sama ni Ashley!
Ah.
Wala kang sinabi, friend.
Hindi ako nagsagot.
Crocodile, sabay nga lahat, di ba?
Dahil sabi mo sa...
Bungol ka.
Ay, next!
Next.
Nakababa lahat, be.
Okay.
Giraffe!
Ayaw nga pala. <laughs> Certified na.
Sabi niya, giraffe!
Next word.
Hindi na ako sasagot para kay Tekla.
Ah, mouse!
Mouse!
Oh.
Oh, ako nagsagot din ako, mouse.
Oo nga.
Next.
Ah, Hindi!
Muscle! Ano yan?
Ano yan? Ano yan?
Ah, ma...
Camel!
Camel!
Kama!
Hindi ba yung double?
Ah, ang yabang mo naman, Boobay.
Ay, patay!
Siyempre, alam mo ang camel.
Ginagalit na kami!
Ayan, ang camel madalas natin makita sa Middle East.
Ah.
Ayan, ha. Nakapunta na ba kayo sa Dubai, Abu Dhabi, di ba,
Dubai, Dubai.
Ah.
be?
Para kama.
Nakasakay na ba kayo sa camel? <laughs> Yes, ilang camel na nasakyan nyo?
Yes!
Nakataas lang yan. <laughs>
Ay! Pwede next na.
Next word!
Next word ba?
Next word na!
Go!
Goat!
Toga, toga!
Oh, sorry pa rin ako.
Palakasan ng boses.
Toga!
Ayan, Shubi, paano tumahol ang goat?
Me, ay, ano nga yun? Oh, me, me.
Ihaw.
Bakit parang nakalimutan mo yun?
Me. Kala ko kabayo eh.
Goat!
Okay, ah, kumusta naman yung pakiramdam niyo?
Wala kang pakialam siya. Baka, baka ihampas ko sa'yo.
Next word! Next word!
Me? Me?
Next.
Yung goat ba? Ano? Kangaroo!
Kangaroo.
Oh my God!
Paki, pakitaas ng mga weights, yes.
Shubi! Ah!
So, nakakita na ba kayo ng kangaroo?
Yes,
Ay, ayan,
Di pa!
Australia!
Ako, oo!
nagsasalita.
Nag-
Tekla, sali ka naman!
Ah! Uy, kasali ako.
Shubi, pakita mo sa amin paano yung kangaroo!
Ganun, no?
Ah.
Oo.
Ah.
Okay, next word! Sorry na, sorry na.
Bigat! Hindi ko na kaya.
Ah!
Elephant! Oh my God!
Ay, sa wakas!
Yes!
Congratulations, baby girl!
Alam nyo, alam nyo, pabuka na ako eh.
Ay, nako, grabe. Nakapunta na kayo Thailand?
Yes, sa Bangkok.
Yes! Nakasakay na kayo ng ano?
Bangkok, yes, Bangkok.
Ng elephant?
Sa Pratunam.
Ah, talaga?
Ang yabang mo, Lian, parang nakaisa ka lang.
Kumusta naman yung, kumusta naman experience niyo doon?
Maganda yon, dalawa kayo sasakay sa likod.
Oh, next na! Next na!
Hawakan mo nga muna ito, sasagot kami.
Maganda.
Ay, nako, sige na, next!
Malaki na ata yung braso ko.
Shark!
Ah!
Cockroach! Cockroach!
No! Ostrich!
Shark! Cockroach!
Yung ostrich ba?
Shark!
Ah.
Nakahawak na ba kayo ng ostrich?
Naka, hinabol na ako ng ostrich!
Yes!
Hinabol ka. So, kumusta man yung pakiramdam nung hinabol ka?
Ay, ay, Ipapahabol kita sa ostrich, Shubi!
Okay ka. Oo.
Meron yan sa Subic Safari.
Meron sa sa
Oo.
Shobi!
vegan.
Vegan, meron sa vegan.
Di na, na, di na namin ma-stretch yung kamay namin.
Marami yun, no?
Mamaya ka na muna.
Okay!
Stretch yun.
Last word! Ang sarap naman pala ng game na to.
Parang wala talaga ako naikambag sa segment na to.
Ah!
Crocodile! Crocodile!
Hindi! Ah!
Ah!
Rhinoceros!
Oh my God!
Ay, yabang ni Judy! Bubukso ko na sa'yo!
Ang galing.
Rhinoceros!
Pakitaas! Pakitaas!
Akala ko ba last na?
Shobi, nanggigigil ako sa'yo, ah.